Hello guys, nakabalik na tayo dito sa dati kong lugar, sa tirahan ko. As usual, mainit pa rin, pero yung area, malaki na yung pinagbago. Yung likod niya, yan, sementado na siya. Makinis na. Hindi katulad nung araw, talagang rough road siya. Ngayon maganda na. Pwede kahit mag-basketball ka dito sa taas, pwede. So yung kusina namin, yun. Ito pa rin. Puntahan ko yung ano, bahay ni Pare Marlon. Titingnan ko kung ano yung ano. Nakakamiss din. Mahigit na 3 buwan tayong wala dito. So nung bumalik tayo, medyo may mga pagbabago dito sa taas. Yan. Hanapin ko agad yung kamote na tinanim niya sa ano, sa gulong. Kaya lang yun, yung kanyang yun, <laughs> diba? Nagtumbahan na yung kanyang ano, sinampay. Ayan, yan ang nadatnan ko ngayon. Yan. Ito yung bahay niya, yan. Yung bahay niya. Kaya lang, yung kanyang kamote, wala na. Yun. Yung dito nakatanim yung kanyang kamote dito dati. Kaya nung time na nagbablog ako dito, sabi ko, habang sumusuloy siya, mga after 3 years pa, saka dyan lalabong dito. Kaya lang wala na, hindi natin nadatnan. Wala na kamote. So hanapin natin. So nakita ko yung kamote guys. Yan, yung lutuan niya, nag-iba na rin. Binago niya na rin. Siguro sa loob na siguro siya nagluluto. Ayun. Yan yung kamote niya. Tapos may mga nadagdag siyang mga iba't ibang tanim. Yun. Mga nasa pasuna. Yan yung mga tanim niya. So ikot pa tayo. Ikutin natin yung <laughs> taas ng rooftop. <laughs> Pagbabago. Yan. As usual, maraming basura. Yan yung kanyang bahay na ano, isang bintana. So siguro tulog siya ngayon. Hindi na natin istorbohin kasi ito natutulog. Ayan, yung kanyang ano, higaan. Kanyang ano pa, <laughs> kanyang mga damit na sinampay, nagtumbahan na. Mamaya natin ayusin. Dito tayo. Laki na pinagbago. Maganda yun doon, nakakatuwa ko. Yan. Yung akin yun, yung aking ano, bahay. Sa sulok. Kaya lang hindi ko na matuluyan yun kasi may mga nakatira doon ibang lahi. Yung mga Nepal na makasama ko. Yan. Ito pa rin yung dating CR namin. Parang susuhar, ganyan pa rin yung tsura. Walang pinagbago. <laughs> Dumi pa rin. <laughs> Yan. Dito tayo.
Natutuwa ako doon, oh, yung bagong simentado. Nakakatuwa. Ayan, maganda. Pinakinis nila. Ganda talaga. Ayan. So, ayun, kasi galing tayo sa biyahe, no? 20 hours tayong nag-travel. Tapos, pagdating natin dito sa ano, sa area, sarado yung ano, yung pinto. Tinawagan natin yung mga kasama natin, mga tulog. So, ang ginawa ko, nag-ano na lang ako, inakyat ko yung pader para makapasok lang ako. Siguro mga 3 oras lang siguro ako naghintay doon sa labas. Ayun, nagising, nagising na pala yung kaibigan. <laughs> Nagising na, nagising na, ayun oh. Ayun oh, namukat-mukat pa siya, oh, ayun oh. Nagising na guys, nagising na. Siguro, baka ito na hindi pa siguro ito. Eh, kasi baga naman, nagsampay dito sa labas. Alam niya ditong rooftop, alam niya nasa rooftop siya, yung hangin malakas. Hindi man lang inipitan ng mas mabigat-bigat yung ilalim. Eh, yun ang nangyari. Ay, tingnan mo yun, oh. Yun. Puro gabok. Puro gabok, yan. Yung pantalon, oh, yun, gabok, oh, yan. Wala din, useless din yung ano. Oh, yan yung kanyang mga ano. <laughs> Yan. Huwag na sensor. <laughs> Okay. So, yun yan guys, no? Thank you so much for watching. At kung bago ka pa lang dito sa account ko, pa-subscribe na rin at pa-follow sa YouTube channel ko na rin na Jorie Antaran. So, abangan nyo guys. Araw-araw na tayo mag-vlog kasi nandito na tayo. Kasama ko na yung aking katandem, si Pare Marlon. Ayan. Medyo nakabusak ko lang kanyang uso. Kasi bagong gising nga. Pagpasensyahan nyo na. <laughs> See you guys in my next vlogs. Bye-bye!